Blessed morning everyone, Luzon, Visayas at Mindanao, Philippines. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So welcome po sa ating gawain sa The Word God Spirit and Life Ministry live stream, YouTube channel at Facebook channel. So isang mapagpalang umaga po sa ating founder ng The Word God Spirit and Life Ministry kay Pastor Alfredo Slam, sa buong pamilya, lahat ng mga members ng The Word God Spirit and Life Ministry. Good morning, good morning. At isang mapagpalang umaga din po sa ating pastor sa Cebu, kay Pastor C. Pinuti, sa buong kay Pastor Jopel Yomo, at sa Claveria Anii, kay Pastor Joe Caslam, at sa kanyang assistant kay Pastor Perla Catarata. So good morning po. At ganoon din sa Claveria Mati kay Pastor Bernie Sinabunya. So good morning po sa ating lahat. So welcome po sa ating gawain sa The Word God Spirit and Life Ministry live stream, YouTube channel and Facebook channel. So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So tayo po'y manalangin upang maihanda natin ang ating sarili sa magandang balita. Yes, good morning, Father God in heaven. Good morning, Lord Jesus. Good morning, Holy Spirit. We come to you in these beautiful days with abundant thanksgiving and praise in the name of Jesus Christ, with the power of the Holy Spirit. Father, thank you for the great new day, with your unconditional love, joy, patience, loving kindness, mercy, miraculous ways in our life, Father. Thank you, Father God, for giving us strength, courage, understanding, wisdom, knowledge, and Holy Spirit. You're the best teacher. We acknowledge and allow to use my mouth to speak your words to every one of us. Salamat, Father God, sa mensahe na kailangan ng mga anak na ang sino man makatune in ay may buhay at kapangyarihan. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you. All the glory and honor belongs to you. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. So, good morning once again. So, tayo po ay magnilay-nilay ng magandang balita sapagkat hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, ngunit sa salita na nagmumula sa Diyos. So, kaya nga ano nga ba yung ating pagninilay-nilayan sa oras na ito? So, sinasabi sa banal na kasulatan na ito yung ating pagninilay-nilayan na magandang balita. Sinasabi dito na ang kapangyarihan ng panalangin laban sa pagkabalisa. So, sapagkat sinasabi sa Philippians 4 verse 6, do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. So, ibig sabihin, ito yung sinasabi sa banal na kasulatan na nagbibigay ng malinaw at nakakaaliw na direksyon na talikuran ang pag-aalala at bumaling sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. So, ang kahalagahan ng pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos at pagdanas ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanya. Kaya ito yung mga pangunahing halaga na mababasa natin Na yung pagkapangunahing pananaw dito sa Philippians 4 verse 6. Una, ito yung avoid anxiety by trusting God. So, ibig sabihin, avoid anxiety by trusting in God. So, ito yung na dapat ay magtiwala lamang sa kabila ng pagkabalisa, na ito'y kadalasan nagmumula sa kawalan ng katiyakan at kawalan ng kontrol. So, ito ay nagpapaalala sa bawat mananampalataya na isuko ang ating alalahanin sa Diyos, na tayo nagtitiwala sa Kanya, na haharapin ang bawat sitwasyon. So, kaya nga ito'y tulad na lamang sa halimbawa ng Panginoon Kristo na pinatahimik niya ang bagyo. So, ganun din tayo. So, kaya nga nataranta ang mga disipulo sa panahon ng bagyo, ngunit ipinakita ng Panginoon Kristo ang pagtitiwala sa Kanya na humantong sa kapayapaan kahit nasa kaguluhan. So, mababasa natin yan sa Mark 4 verse 35 to 41. So, ito yung sinasabi na banal na kasulatan. Na sinasabi nga sa banal na kasulatan, paglabas ng ating Panginoon Kristo at ang kanyang mga alagad ay sumakay sa isang bangka upang tumawid sa kabilang ibayo ng dagat sa Galilea. Sinundan sila ng mga bangka. Kaya nga ito'y ng iba pang mga bangka na sinasabi, at ang bagyo, isang biglaang marahas na unos ang bumangon na nagbabanta na lulubog ang bangka. Gayunpaman ang Panginoon Kristo ay natutulog sa hulihan. So hindi siya nabalisa. So kaya nga ito pa'y sinasabi na natakot yung mga alagad, ngunit ang Panginoong Kristo ay hindi nabalisa. So kaya nga ito yung kahalagahan ng pagtitiwala sa panahon na mga mapanghamong panahon. So kaya nga mahalaga na tayo nagtitiwala sa kabila ng mga nararanasan natin mga unos sa buhay. So kaya nga ito'y pinakalma ng ating Panginoong Kristo ang bagyo, na inutusan niya ang hangin at mga alon na tumahimik. Ang bagyo ay huminto at ang dagat ay naging kalmado. So kaya nga dahil dito, ito yung mga reaksyon ng mga mananampalataya.
Na reaksyon ng mga disipulo na tinanong ang Panginoon Kristo na ito yung sinasabi sa banal na kasulatan na namangha sila sa nangyari sa bagyo. So kaya nga sa mga nangyari sa kanila dun sa dagat, sa laot. So kaya nga ito yung mahalagang mensahe na tinuturo sa bawat isa sa atin na sa kabila ng mga nararanasan nating unos sa buhay, tayo huwag mabalisa. Huwag tayong mag-alala sapagkat ang Diyos ay inililigtas niya tayo sa kabila ng mga unos na nararanasan. So kaya nga ito'y sinasabi na ito'y nagpapakita ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo at sa kalikasan ay tinatampok ang kahalagahan ng pananampalataya sa gitna ng unos sa buhay. Sa inilalarawan nito, ang pagkakaiba sa pagitan ng takot ng tao at ng banal na kapangyarihan na nag-aanyaya sa atin na magmuni-muni, pagmuni-muni sa pagtitiwala sa kapangyarihan at pangangalaga ng Diyos. So kaya nga ito sinasabi pa sa banal na kasulatan na dapat nating ipagkatiwala na sinasabi niya sa 1 Peter chapter 7, chapter 5 verse 7, sabi niya rito, "Cast all your anxiety on Him because He cares for you." So siya lamang ang nagmamalasakit sa atin na dapat nating ipinagkakatiwala ang lahat sapagkat siya lamang ang may kontrol, na dapat tayo ito ay naghihikayat sa atin na ibigay ang ating mga alalahanin at pagkabalisa sa Diyos na nagtitiwala sa Kanya na hahawakan ang ating mga pasanin, sapagkat ang pangangalaga ng Diyos sa Kanyang bayan ang katiyakan na lubos na nagmamalasakit siya sa atin. Sa bawat sitwasyon, siya ay nagbibigay sa atin ng kaaliwan upang dalhin na tayo magtiwala lamang sa Kanya. Kaya sinasabi niya rito na sa banal na kasulatan na ang kalayaan mula sa kabalisahan sa pamamagitan ng paghahagis ng pagkabalisa sa Diyos, ang mga mananampalataya ay makakaranas ng kapayapaan. Alam na siya ay parehong handa at kaya niyang ibigay ang ating mga pangangailangan. So kaya nga ito'y mahalagang mensahe. Kaya bilang mga mananampalataya, ano yung dapat nating isabuhay? Application sa ating pamumuhay na kailangan natin na una, kailangan natin magtiwala.
Magtiwala sa pag-ibig ng Diyos. Maniwala sa personal na pangangalaga at pagmamahal ng Diyos para sa atin na hindi nagbabago, hindi nagkukulang. Dahil ito yung isuko natin ang lahat ng ating mga lakad, pagkabalisa at pakikipagbaka sa Diyos. Alam na siya ay may kontrol. Dahil kapag tayo'y ipinagkatiwala natin sa Kanya, makakapagpahinga tayo na binibigyan niya tayo ng kapayapaan. Makakahanap tayo ng kaaliwan at kalayaan sa Kanyang mga pangako na pangangalagaan niya tayo, na nagpapahintulot sa Kanyang kapayapaan na palitan ang iyong pag-alala. So kaya nga ito'y nagpapaalala sa atin ng kanyang pag-ibig at katapatan na nag-aanyaya sa bawat mananampalataya na magpahinga sa kanyang pangangalaga at probisyon. So ano pa ang tinuturo sa atin? The power of prayer and petition. So ito yung kapangyarihan ng panalangin at petisyon. Panalangin ay isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos na nagpapahintulot sa bawat isa sa atin na ipahayag ang ating alalahanin, humingi ng patnubay, at makakatagpo tayo ng kaaliwan sa kanyang presensya. So kaya nga't mahalaga na tayo nagtitiwala lamang sa Kanya sa pamamagitan ng mga alalahanin sa buhay, ibinibigay natin sa Kanya anuman ang ating mga pangangailangan. So kaya nga't ito'y mahalagang mensahe na tinuturo sa bawat isa sa atin na dapat magtiwala lamang tayo sa pangangalaga ng Diyos, na siya ang magbibigay ng lahat ng ating mga pangangailangan. So kaya nga't ano pa ang tinuturo sa bawat isa sa atin na mahalaga, na ito yung sinasabi na humingi ng patnubay at makakatagpo tayo ng kaaliwan sa kanyang presensya. Tulad na lamang sa halimbawa ni Hana. Si Hana, ito yung makapangyarihang paalala sa bawat isa sa atin. Tulad ni Hana, nanalangin si Hana para sa isang anak. Ibinuhos ni Hana ang kanyang puso sa Diyos sa panalangin at tumugon siya sa pamamagitan ng pagpapala sa kanya ng isang anak na lalaki. So kaya nga't basahin niyo na lamang po yan sa 1 Samuel verse 1 to 10 to 20. So kaya nga sinasabi pa sa banal na kasulatan sa 1 John chapter 5 verse 14, sinasabi niya sa banal na kasulatan na ito ang tiwala na mayroon tayo sa paglapit sa Diyos na kung tayo humihingi ng anuman Ayon sa kanyang kalooban, tayo'y diringgin niya. So kaya nga ito yung confidence in prayer, na pakikinggan niya tayo sa lahat ng ating mga daing. So kaya nga't mahalaga na ang pagtitiwala sa panalangin, ang pananampalataya ay maaring lumapit sa Diyos ng may katiyakan at katapangan, batid na siya ay nakikinig sa ating mga panalangin. So kaya nga ito yung prayer according to God's will na sinasabi na ayon sa kalooban ng Diyos na ipinangako niya sa bawat isa sa atin, na pakikinggan niya tayo. Ang paghahanay sa ating kahilingan sa kalooban ng Diyos na nangangahulugan na ito na hanapin ang kanyang mga layunin. So kaya nga seek His first in kingdom, in His righteousness, and all these things will be given to you as well. So kaya nga ito yung sinasabi na pag-aasikaso ng Diyos ang binibigyan diin na ang Diyos ay matulungin sa kanyang mga anak at tutugunan niya ang ating mga panalangin kapag naayon tayo sa kanyang perpektong plano. So kaya nga't mahalaga na tayo ay nagpapasakop sa plano ng Diyos, sapagkat ito yung sinasabi na lapitan ang Diyos ng may pagtitiwala. Alam na siya ay isang mapagmahal na Ama na nag-aanyaya sa atin na dalhin ang ating mga alalahanin sa Kanya dahil inaayon ang kanyang mga panalangin sa banal na kasulatan at ang mga layuning ito ng Diyos na nagtitiwala tayo, alam niyan kung ano ang pinakamabuti para sa bawat isa sa atin. So kaya nga magtiwala sa tugon ng Diyos na mayroon ang mga mananampalataya na tayo pakikinggan ng Diyos ang ating mga panalangin at sasagutin ang mga ito sa kanyang paraan at oras. So kaya nga ito'y mahalagang mensahe na tinuturo sa bawat isa sa atin na tayo'y laging nananalangin. So mahalaga ang panalangin sapagkat ito yung manalangin ng may pananampalataya at katiyakan habang nananatili tayo nakaayon sa kalooban ng Diyos na pinapalalim ang kanyang pagtitiwala sa kanyang karunungan at pangangalaga. So ano pa ang tinuturo sa atin? Pangatlo, the importance of thanksgiving. So mahalaga ang kahalagahan ng pasasalamat. So kaya nga ito'y sinasabi sa banal na kasulatan na ang pasasalamat ay naglalapit sa atin ng focus mula sa mga problema Patungo sa katapatan ng Diyos na nagpapatibay ng pagtitiwala at kasiyahan anuman ang pangyayari. So kaya nga tulad na lamang sa halimbawa nila Pablo at Silas, nanalangin sila at nagpasalamat sa kabila ng kanilang pagdurusa sa bilangguan. Kaya sinasabi niya rito sa Acts chapter 16 verse 25, sabi niya, nang maghating gabi, sina Pablo at Silas ay nanalangin at umawit ng mga himno sa Diyos at ang iba pang mga bilanggo ay nakikinig sa kanila. So kaya nga sinasabi sa banal na kasulatan na ito yung naglalarawan ng kahangahangang sandali na sila Pablo at Silas sa kabila ng kanilang pagkabilanggo at pagdurusa, sila ay nagpurit nagsamba sa Panginoon. So kaya nga't ito'y sinasabi na kahit na sa matinding mga kalagayan, sila'y nagpurit nagtiwala sa Panginoon, na ang ito yung makapangyarihang saksi ng kanilang pananampalataya dahil sa kanilang pagsamba ay naapektuhan ang mga nakapaligid sa kanila na humantong ng isang pambihirang hanay ng mga pangyayari, kabilang ang isang mahimalang pagkasira ng bilangguan at ang pagbabalik loob ng tagapagbilanggo. So kaya nga ito'y mahalaga. Kaya nga anuman ang pangyayari, tayo'y laging nagpapasalamat tulad nila Pablo at Silas sa kanilang karanasan bilang mga mananampalataya na sila ay ikinulong ngunit sila nagpasalamat. Kaya nga sa lahat ng pagkakataon, tayo'y magpasalamat. Kaya sinasabi niya sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, give thanks in all circumstances, for this is the will of God for you in Christ Jesus. So dapat lamang tayo magpasalamat na bilang mga mananampalataya na panatilihin ang isang saloobin ng pasasalamat anuman ang ating mga sitwasyon, na sinasalamin nito ang pagtitiwala sa plano ng Diyos at sa kanyang kapangyarihan, na kinikilala na ang pasasalamat ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng mga mananampalataya. Sa pamamagitan ng pasasalamat, isang mahalagang bahagi ng buhay na namumuhay lamang sa Panginoon Kristo sa pamamagitan ng pasasalamat sa lahat ng pagkakataon. Ang mga mananampalataya ay naayon ang kanilang sarili sa kalooban ng Diyos. So kaya nga na mahalaga na tayo nagpapakita ng pananampalataya sa kanyang kabutihan at probisyon. Kaya nga ito yung kapangyarihan ng panalangin sa pagkabalisa. So kaya nga ito yung dapat nating tandaan. Kaya kung nais natin na tayo ay kahit sa kabila ng mga sitwasyon tayo nananalangin, tayo ay maniwala lamang tayo sa Panginoon. Papasukin natin siya sa ating buhay, siya ang ating Panginoon, siya ang ating buhay sa pamamagitan ng panalangin ito. Sundan natin ang panalangin ito. Repeat after me. Heavenly Father, alam kong pinaghiwalay ako sa aking kasalanan mula sa iyo. Salamat sa pagpapadala mo sa iyong bugtong na anak upang mamatay sa aking lugar. At sa ikatlong araw ay muling nabuhay para sa aming lahat. Panginoon Jesus, kailangan kita. Nagtitiwala ako, patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan. Sa isip, salita at sa gawa mula pagkabata hanggang sa ngayon. Sinasadya man ito o hindi sinasadya, salamat sa pagpapatawad mo sa aking mga kasalanan. Binubuksan ko ang pintuan ng aking buhay at tinatanggap kita. Inaanyayahan kita sa aking buhay bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Salamat sa pagtanggap mo sa akin sa iyong walang hanggang pamilya. Salamat, ikaw po ang maghari sa trono ng aking buhay at sulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. At mamuhay ako ayon sa iyong kalooban. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. So tayo po'y manalangin sa Ama. Yes, Father God, in the name of Jesus Christ, with the power of the Holy Spirit. Salamat, Ama, na lagi kami nananalangin sa kabila ng pagkabalisa. Lagi kami nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Sa lahat ng pagkakataon, ang lahat ng aming pagkabalisa ay dinudulog namin sa pangalan ng Panginoon Kristo na taga-Nazareth. You're the best shepherd. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Ama. Thank you sa mga pagpapala na complete na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Pagpapalang spiritual, physical na pagpapala, emotional na pagpapala, at financial na pagpapala. Salamat, Ama. Sa iyo lamang namin pinagkakatiwala. Ikaw lamang ang the best healer sa bawat buhay ng bawat isa. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus, sa divine protection. Magtrabaho, magnegosyo, mag-travel. Ang iyong mga anak, salamat sa safe and sound. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. All the glory and the honor belongs to you. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Good morning and God bless po sa ating lahat. Good morning po sa lahat ng mga million viewers. Bye for now. Hanggang sa muli po nating gawain. God bless at ingat po tayong lahat. Bye.